So good morning mga paps, welcome back sa aking channel, no? RM Alimokon Hunter Vlog. So for today's video mga paps, magti-train tayo mga paps, no? So mga under training ko mga paps, yan. Titrain tayo dito mga paps. Siguro yung dadalhin ko mga paps, itong si BAGING. Yan si BAGING mga paps, no? Siya ang susubukan ko ngayon sa gubat, no? Para mai-hunt, no? So bago pala tayo mag-hunt mga paps, sana nagpapa-shout out sa nakaraang video mga paps. Shout out kay Joe Misano, Ujo Joe Moto, shout out. Sky TV Vlog, shout out. Robert Mamburao from Pandaitan, Davao City, shout out. Michael Adobas, shout out. Roy P Channel, shout out. Hansel Gayol ng Magpit, Kidapawan City, shout out. So yun mga paps, no? Yung under training natin yung susubukan na naman natin ngayon mga paps. So dadalhin ko si BAGING, subukan ko. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga hunting ko mga paps. So yun, sa mga kasulid dyan, mga silent viewers, mga silent subscriber, salamat sa pagsubaybay, no? Hindi man tayo magkakilala sa personal, so sinubaybayan nyo pa rin yung munting channel ko. So shout out na rin sa mga kasulid na mga magagaling yung mga pangati. Sana suportahan nyo din nyo ang channel nila. Limix Vlog ng Leyte, shout out. Kuya Glenn TV, shout out bye. Tonix Boards TV, shout out. Alakdan TV, shout out. Barracuda Channel, shout out. So yun mga paps, no? Yun ang mga magagaling yung mga pangati. Sana suportahan din nyo, no? At salamat sa pagsubaybay, no? So yun mga paps, yung dadalhin ko mga paps ay si BAGING, no? So mararami pa talaga tayong ititrain, no? So si BAGING yung dadalhin ko mga paps. Yan si BAGING mga paps. Yan. So tara tara, let's go mga paps. Yun mga paps, sit up na natin si BAGING mga paps. Tatago na.
So yun mga paps. Dalawa na sana. Diyan kanina lumapit mga paps. Oh, isa. Sige dito sa itaas. Sayang yung pangati natin mga paps. Kulang pa talaga sa ano, no? Sa diskarte. Mga wais na kasi yung mga alpas mga paps. Nandyan lang mga paps oh. Kumakain ng bunga ng punong kahoy. So sayang. Wala pa kasing diskarte yung pangati natin sa baging, no? May mahina naman siyang boses na parang padod. Pero hindi pa yun sapat, no? Para mapadapo niya yung alpas. Andyan lang oh, marami.
Medyo mailap pa talaga yung pangati natin, no? Yan. Tingnan mo. Grabe. Sayang yun. Dalawa kasi mga paps, dyan yung isa, oh. Lumapit, tsaka yung isa dito sa taas. Iwan ko kung na ano ba sa camera mga paps, no? Nakuha lang. So siguro hanggang dito lang yung video mga paps kasi parang wala tayong maano dito mga paps kasi may alpas pero wala, hindi pa siya masyadong dumiskarte, no? So yun. At least napalapit niya yung alpas mga paps, no? Nakapalapit siya ng alpas. Dalawa sana kaso lang wala pa siyang diskarte, no? So yun mga paps. Salamat sa pagsubaybay. Hanggang dito lang yung video mga paps. Bye bye mga paps.